I-play mo na. Na naka-play na.
Yun na. Yun na.
Profile picture, ayun o. Ah, tree planting. Ako na muna dyan, ako na.
Hey!
May tubig, hindi maganda tubig, tubig.
Si profile picture.
Hindi maganda yung tubig mo.
Picturean ta ka?
Day mo, day mo.
<laughs>
Iyon na.
Iyo na.
Na, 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 naka-play.
Iyo.
I-play mo ta, i-upload ta yan.
Naka-play ini.
Naka-play?
Oo.
Dapat mahiling na nagtatanom ako.
Iyo, hiling.
Okay.
Ayo.
Hala, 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 pasarap pa na. Pakita ang tao.
Pakitang tao ha.
Oh, hindi ka.
<laughs>
Na, na-play na yan?
Iyo na.
Hi guys, nag uh, tree planting ako. Yan. Follow me. Nag tree planting ako. Dig, digi pa, digi pa. Oh, oh.
Sabihin mo man sa paratusok na.
Di ka na, hali ka na dyan. Ma'am, ma'am, stop. I-play mo sana.
Iyo, naka-play man talaga.
Naka-play na? Iyo na. Ah. Iyo na. Kamu naman.